They call me a god. They call me a god.
So welcome back mga kalapatids. Ayan, so nagpapatuka tayo. So okay, malapit na nila maubos yung patuka nila. Ayan. So kung napapansin nyo mga kalapatids, kaunti na lang sila kasi nag-training tayo kagahapon sa Ipil, Ipil Barbaza ng walong ibon. So sila ulit yung training natin, yung walong yon. So ang kasamaang palad mga kalapatids is hindi na nakabalik yung pito. Awit sa kanila, hindi ko alam ano nangyari. So lahat ng hindi nakabalik guys is yung training ko ng paliwan. So lahat sila hindi nakabalik, maliban sa isa lang, si Late Boy. Siya lang yung nakabalik kagahapon. So wala siya dito ulit. At ayan, sinabay ulit natin siya, niload natin siya kagahapon. So release point nun is ano, um, Tibiao. So malapit na dun yung pinag-releasean ko guys kagahapon siguro. So yung pito guys hindi na nakabalik. Kasama dun yung kapatid niya, no, yung one twenty-seven ay one twenty-seven one twenty days challenge. So si ano, si two oh eight. So hindi na <laughs> rin nakabalik. Tsaka yung pinanlalaro natin ng house to house mga kalapatids, yun dito, wala na rin, hindi na rin nakabalik. Ayan. So nilagay ko muna yung pares niya dito kasi mukhang mangingitlog. Ayun oh. Ayun oh, ayun siya yung pares niya. Kagahapon pa naghihintay. So hindi na, na, hindi na rin nakabalik. Tsaka yung puti natin na si ano, yung Grisel, wala na rin, hindi na rin <laughs> nakauwi. Kasama din siya. Tsaka yung white flight natin na yung nandyan lagi pumapesto. Tsaka yung blue check dito ni yung lahi ni Paring Nel, wala na rin. Pati yung MacArthur natin na blue bar na dito lagi pumesto, wala na rin. Hindi ko alam kung ano nangyari sa kanila. So hindi sila nakabalik kagahapon. Hanggang ngayon guys, mga kalapatids, wala pa rin yung ibon. Hindi pa rin nagpaparamdam. At nabalitaan ko dyan sa may bandang lawaan is pinaghahabol yung mga ibon nila ng falcon. So baka ganun din nangyari sa ibon natin. Kasi kay Boss Florence is may tama yung dalawang ibon niya. So nadakot ng falcon. Yung atin naman is hindi na nagparamdam yung pito. At isa lang yung nakauwi, si Late Boy. Yung pag-uwi natin dito mga kalapatids is nandito na siya. At meron akong video dito na bago ko Bago na, bago ko i-release doon sa Ipil Barbaza. At bago rin sila mawala. So last na siguro ang release yun sa kanila. Hindi na sila nakauwi. Pati yung kapatid na ito, yung nineteen overall champion. So hindi na rin nakauwi. So yan mga kalapatids. So hihintayin natin si ano si Late Boy kasi nga niload natin siya ngayon. So i-check ko mamaya sa G C kung na-release na yung ibon at mag-aabang tayo. So ito muna yung update ko muna sa mga araw na to. So mag-aabang pa tayo sa pitong nawawala. Sana may makabalik kahit ilan lang. At uh, si Late Boy, yan, isasabak natin yan. Siya lang kasi nakauwi eh. So ayan mga kalapatids, update ko na lang kayo mamaya. So yan. So ayan mga kalapatids, welcome back. So habang wala pang update yung toaster natin is papainit muna natin itong mga Y B at bibigyan natin ng puti at pula. So ayan, yung bibigay natin sa kanila. Ayan. Habang wala pa yung update yung toaster. So bilad muna natin itong mga Y B natin na pang ano to, one fifty tsaka tagkawayan. So eto mga kalapatids, lumabas nga pala yung kulay na ng isa. Ayan o. Red bar na siya. Tapos itong isa blue bar. So ito yung tagkawayan natin na red bar. Tapos ito is one fifty days. Pati yun one fifty days din yun. So naglabas na naman sila ng puti. Ayan o, may puti na naman sa pakpak, white flight. Kabilaan. Ano. Tapos itong isa, hindi ko alam kung ano to. Sana uh, black check o kaya blue check. Para mana sa mga magulang nila. So sure ko dito yung dugo na ito nagmana sa tatay niya. Kasi naglalabas sila ng puti eh. So ayan mga kalapatids, subuan muna natin ng pula at puti ang ating mga Y B. Pesto ko lang tong ano, tong camera natin yan. So ayan mga kalapatids, subuan muna natin.
So ayan mga kalapatids, tapos na natin silang subuan. So ayan, dyan muna sila. Magbilad muna sila dyan. Ayan, so malalaki na sila, healthy healthy. So ayan mga kalapatids, dyan muna yan mga yan para bilad natin. At hintayin natin yung update ng toser kapag nandun na siya sa release point para makaabang tayo. At sana may makauwi din dun sa, sa pito nating ibon. Wala na tayong pinapalipad dito kasi itong mga to mga kalapatids, hindi ko pwede palipad itong mga to kasi nga mga breeder. Baka mawala pa sila sa atin. Ayan. Dito lang pwede palipad yan. Si ito two oh nine. Ayun dalawa. Si ano, yung si Puti, tsaka si Bartek. Ayan, pwede yan. Tsaka si, Bal- si Bulag. Ayan lang. Tapos wala na. Kasi yung iba, naka ano, yung mga Y B natin, naka feathering. So wala, hindi natin sila pwede palipadin. Ayan. So yung mga kalapatids, update ko na lang kayo mamaya. Ayan o.
One minute. Dari releasing goal. Okay, tita Buksiras, may babungan.
Ha? Ewan ko.
<laughs>
Oo.
Ayan na la. <laughs> Ih, duro mangli. Ah, may breakaway ya, milog. <laughs>
Okay na, hindi na na ng manok.
Na, bantay na, bantay, seven oh five. Hmm, katalang-talang, diba? Hmm. Hmm. Yalla, rapta, Sara, sino si Grisel yan? <laughs> Si Grisel to Sara. Eh, mapa, ano guro ra? Mapaklase. Ah, Sara lang. Hmm. Ah, ano uli? Blue check, blue check. Atoran, libot-libot sa Banwa.
So, welcome back mga kalapatids. Ayan, na-release na yung ibon natin at makikita nyo naman sa video kung paano nila yun nirelease. So, ayan, abang-abang muna tayo. Let's go.
Nice.
So welcome back mga kalapatids. Ayan, kararating lang ni Late Boy. Ayan, ayan, ayan siya. Ayan, ayan. Ito, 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 ito. Hingal na hingal, oh. Time check. eight oh two. Nako, saan ka galing? My friend. Ayun, kakauwi lang niya. So, ayos. Hingal na hingal. So, yung mga kalapatids, ito na siya. Kala ko sino yung sumulpot. Yung isang one twenty days natin kasi nandoon. Sumama doon kila paring Opet, nagpaloplay siya. So, ito. Ito na siya, oh. Yun, oh. Ayos. Wala naman nangyari sa kanya. Pagod lang. So, yan mga kalapatids. eight oh two. Ayan, alam na dyan. Ang tubig. So, ayan mga kalapatids. Dito na yung training natin sa T V house. So, ayan mga kalapatids. Kung nagustuhan nyo tong video na to, mag-iwan ng like, comment, and share. At huwag kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel at patunogin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga videos.